Good morning, mga Lodi. Today is Monday, kaya maghanap buhay na naman tayo, Lods oy. Mamasahero, masahero na naman tayo, Lods ba. Kay mabuti-buti na rin ito, mga Lodi, makadagdag na rin ito sa ating gasto-gasto sa araw-araw ba. Pero yung ating utang, mga Lodi, hayaan-hayaan na muna natin oy. Basta hindi tayo pinabarangay, mga Lodi, okay lang man yan oy. Pero ang importante, mga Lodi, ay hindi pa rin natin nakalimtan oy. Basta wag lang natin isip-isipin, mga Lodi ba. Kasi sa ngayon talaga, mga Lodi, nahihirapan talaga tayo sa kalisod oy. Basta't may awa ang Panginoon, mga Lodi, ay may pag-asa pa rin tayo ba. Ganyan naman talaga ang buhay dito sa mundo oy. Dahil yung utang natin, mga Lodi, kailangan talaga nating bayaran ba. Kaya hindi man talaga tayo makakautang ulit. At ang pinakamahirap, mga Lodi, pag nawala na ang tiwala ng isang tao, matatagam talaga, Lods oy. Pero dito, mga Lodi, masaya-saya na sana ako, Lods ba, kaya hindi man nagsama-sama si Mare, Lods oy. Pero ang problema ko naman dito, ang videographer ko, kasi sobrang kurog man ang kamot, Lods oy. Yung video-video natin ba, kurog masyado oy.